Lubos na nababahala si Putin matapos matuklasan ng Russian Federal Security Service ang planong kudeta laban sa kanya. Pero ang problema para kay Putin ay hindi nasa loob ng Russia ang mga nagbabalak, kundi nasa ibang bansa sila. Ibig sabihin, hindi niya madaling ipahulog sila sa bintana o eroplano. Dahil dito, napilitan ang Federal Security Service na magbukas ng kasong kriminal laban sa 22 kalaban kabilang si Mikhail Khodorkovsky, na dating pinakamayamang tao sa Russia at ngayon ay pinakakilalang kritiko ni Putin. Hindi lang ito basta paranoia. May pangalan ng plano, ang Berlin Declaration. Nanawagan ang deklarasyong ito ng pagpapalit ng pamahalaan sa Kremlin. At iyan ang isang bagay na ayaw marinig ni Putin. Iyan ay dahil alam ni Putin na ang tunay niyang kalaban ay hindi ang mga mamamayang Ukrainian, hindi rin ang NATO, kundi ang mismong mga mamamayang Ruso. Pakinggan mo ito mismo.
Oh, salamat. Ipinapakita na naman ang antas ng takot dito. Paulit-ulit kong sinasabi na ang pangunahing kaaway ni Putin ay hindi ang mga Ukrainians at hindi rin ang mga Amerikano. Ang totoong kaaway ni Putin ay ang mga mamamayang Ruso. At ang kulang sa mga mamamayang Ruso ay ang puwersang pampolitika na maaring magbigay ng higit na focus sa kung paano nila iniisip ang tungkol sa hindi lehitimong rehimen na ito sa Russia. At ang antas ng takot ay gano'n na lang na kahit itong anti-war committee na wala namang gaanong resources. At kailangan tandaan na ang pag-abot ng YouTube ay napigilan na at kung hindi man tuluyang ipinagbawal sa Russia. Gayunpaman, natatakot pa rin sila sa kahit sinong may autoridad sa populasyon ng Russia sa magkabilang panig ng hangganan. Napakalaki na nito at patuloy pang lumalaki kaya kailangan nilang gawin ang mga ganitong hakbang.
Talakayin natin kung ano ang deklarasyong ito at bakit natatakot si Putin. Ang Berlin Declaration ay isang pampulitikang manifesto na inaprubahan noong 2023. Ito ay nilagdaan ng lahat ng mga leader na binanggit sa kasong kriminal ng Russia. Ito ay nagsisilbing pampolitika at moral na gabay para sa Russia matapos direktang hamunin ni Vladimir Putin ang kanyang lehitimasyon at ilahad ang mga tiyak na kahilingan kaugnay ng digmaan sa Ukraine. Ito ang limang punto na inilatag ng deklarasyon. Ito mismong limang punto ang dahilan kaya itinuturing ng Federal Security Service itong tangka ng marahas na pag-agaw ng kapangyarihan. Gusto ko kayong bigyan ng mabilis na buod, pero pwede ninyong i-pause ang video para basahin ang buong nilalaman. Tinawag nitong kriminal ang digmaan sa Ukraine at hinikayat ang mga tropang Ruso na umatras sa lahat ng sinakop nilang teritoryo. Kasama dito ang mga nasakop ng Russia noong 2014 at tinawag na illegal at kriminal ang rehimen ni Putin. Kaya naman, ito ay dapat buwagin. Nasa manifesto ito. At sigurado akong hindi matutuwa si Putin na marinig iyon. Nanawagan ito sa pagpapalaya ng mga bilanggong politikal sa Russia. At higit pa roon, ipinapakita nito ang pakikiisa sa lahat ng tao na nagsasalita laban kay Putin habang sila ay nasa loob ng Russia. Ngayon, kailangan kong ibahagi ang mahalagang bagay na ito. Halos lahat ng pangunahing personalidad ng oposisyon sa Russia ay lumagda sa deklarasyong ito, maliban sa mga taong konektado kay Alexei Navalny, kasama pati asawa niya. Hindi sila lumagda dito at hindi lang sa deklarasyong ito. Kamakailan, ang mga pahayag ng grupong iyon ay mas parang mula sa taong nais manatili si Putin sa kapangyarihan. Hindi na tulad ng oposisyon dati. Parang sinasabi nila na mas mainam maghintay ang Russia ng mabuting leader kaysa itulak ang demokrasya. Dahil dito, maraming tao ang nagsasabing baka ito na ang tamang direksyon. Kasi sa totoo lang, hindi naman talaga nagkaroon ng demokrasya ang Russia. Kaya tinanong ko ito mismo sa pinakamagaling na chess player sa lahat ng panahon, si Garry Kasparov. Isa siya sa mga pinakamaingay na kritiko ng rehimen ni Putin at isa siya sa 22 katao na pinangalanan sa kasong kriminal na inilunsad lang ng Federal Security Service. Pakinggan natin ang sagot niya dahil mas alam niya ang politika at kasaysayan ng Russia kaysa sa karamihan. I-play na natin ito. Hindi ko alam ang kasaysayan ng Russia tulad mo. Kaya interesado akong itanong ito sa'yo. Base sa nabasa ko, mukhang walang demokrasya ang Russia sa 500 taon ng kasaysayan nito. Noong 1991 hanggang 1999 lang sila halos nagkaroon ng demokrasya. Pero ako, hindi ko pa na rin ituturing na demokrasya yon. Sa tingin mo ba talaga posible ang demokrasya sa Russia?
Tingnan mo, ito ay talagang
Alam mo na, mahirap ang tanong na ito pero bukas pa rin. Oh, isa pang oras para sa isyong ito. Alam mo, karaniwang sinasabi na ang Russia ay may 1,000 o 500 taon ng kasaysayan. Malakas talaga ito, isang imperyong Ruso na nagsimula sa Kiev, libong taon na ang nakalipas. Nakakatawa, mas marami talagang ang Ukrainian. Mas makasaysayan ang karapatan nila sa pinagmula ng Russia dahil doon talaga nagsimula, kaya sa teritoryo nila. Oo. Tama ka, yung 500 taon yun nga. Isang imperial na pag-iisip ito na nagmula sa Golden Horde. Alam mo, kahusayan sa militar and kalupitan. And pati na rin ang Byzantine na mesyanikong ideya. Nang bumagsak ang Constantinople noong 1453, ang prinsesang Byzantine ay pumunta sa Russia at nagpakasal sa dakilang prinsipe ng Russia. Kaya Ang pilosopiya ng simbahang Orthodox na Ruso ay nakabatay sa ideya na kami ang ikatlong Roma matapos ang una at pangalawa at wala nang ibang puwersa. Kaya lahat ng mga elementong ito ay nilikha lang sa ganitong imperial na pag-iisip na ay banyaga sa anumang demokrasya. Tulad ng nabanggit ko na may ilang magagandang reforma si Alexander II na nagdulot ng pagbabago sa Russia, ngunit hindi pa ito naging isang constitutional na monarkiya. Pero tiyak na ang Russia noong ika-19 na siglo sa ikalawang kalahati ng ika-19 na siglo, alam mo, ay nasa tamang landas. Pagkatab ng mga nauna pagkatapos ng 1905 na manifesto ni Nicolas Ikalawa dahil sa pagkatalo sa digmaan laban sa Hapon at sa rebolusyon. Kaya daling de constitutional na monarkiya ang Russia, ngunit hanit talaga ito. Hindi pa talaga handa ang bansa sa demokrasya. Dahil ang demokrasya ay hindi lang basta ilang batas, tungkol din ito sa mga tradisyon, tungkol ito sa mga karapatan sa ari-arian, at siyempre, tungkol din ito sa paggalang sa batas. Parang papunta pa lang tayo doon tapos nagka-revolution. Mga Bolshevik, sa totoo lang, ang mga Bolshevik ang namuno at basically sinira nila ang lahat. Sa pagitan ng pagtatapos ng monarkiya at pag-take over ng Bolshevik, naging demokrasya muna. 8 buwan lang, napakaikli ng panahon at pagkatapos ay nagkaroon tayo ng napakahinang demokrasya noong dekada 90. Pagkatapos ng 91, 90, totoo, 91 hanggang 93 lang talaga, hindi buong 91, 99. Pero ginamit ni Yeltsin ang mga tangke para wasakin ang parlamento. Galit ako sa parlamento na puno ng komunista at nasyonalista pero hindi tama na wasakin ito. Hindi iyon ang tama. Dapat kayong mag-usap o maghanap ng pagkakasundo sa lipunan. Kaya tama ka na yung kasaysayan ng Russia ay nagbibigay sa atin ng kaunting pag-asa na magiging demokratiko ang Russia. Pero heto ang malaking pero. Panidabo ng Timog Korea. Paano naman ang Taiwan? Pinag-uusapan natin ang China pero ito ay Taiwan. Parehong tao sa Taiwan, Hilagang Korea at Timog Korea. Sa totoo, napakagandang karanasan yon. Noong 1953, hinati ninyo ang isang bansa ng patas. Sa tingin ko, Hilagang Koreano yon. Bahagyang mas mataas ang gross domestic product, bahagyang mas mataas ang gross domestic product sa simula. At titingnan natin ang resulta. Isa itong eksperimento na parehong tao, hindi magpinsan kundi tunay na magkakapatid. At sa isang banda, meron kang malayang pamilihan. Nagsimula ito sa ilalim ng diktadura, pero kalaunan nagkaroon ng malayang pamilihan at ngayon ay masiglang liberal na demokrasya na. Pwede nilang i-impeach o ipakulong ang presidente, pati ang pinuno ng pinakamalaking korporasyon. Kaya bigla na lang, alam mo, sa lang.
Sa loob ng halos 70 taon, pagsapit ng 2050, sumigla ang demokrasya doon. Kaya sa loob ng 6 na dekada, ang bansa ay walang karanasan sa demokrasya, walang karanasan sa market economy, kaya nakuha nila lahat ng kaalamang ito. At ganun din sa Taiwan. Oh, ayokong pag-usapan ang silangang Alemanya at kanlurang Alemanya dahil may mga tao na sa Alemanya na may karanasan sa kulturang Europeo. Pinag-uusapan natin ang mga bansang tunay na banyaga doon. Hindi ko iniisip na ang mga Ruso, alam mo, kung bibigyan ng pagkakataon, ay mas magiging masama ang kalagayan kaysa sa mga Taiwanese o South Korean. Kaya muli, may pagkakataon. Pero ang problema, alam mo, ang Taiwan at South Korea ay hindi naapektuhan ng imperial na virus na ito. Sa tingin ko, ang kinabukasan ng Russia ay nakasalalay sa pagpuksa ng imperial na virus na ito. At hindi ako basta iiyak lang sa, alam mo na, natapong gatas. Kahit lumiit ang teritoryo ng Russia dahil sa pagbabagong ito, ito pa rin ang pinakamalaking bansa sa mundo. Kaya naniniwala ako, alam mo, na hindi ito tungkol sa laki ng bansa, kundi tungkol ito sa lakas ng mga pinag-isang paniniwala ng mga tao sa ilang mga halaga. Sa ngayon, ang mga halagang ito ay kakilakilabot at itinutulak nila ang bansa sa bangin. Kaya sa huli, kailangan nating subukang baguhin ito. Pero diyan pumapasok ang pinakaugat ng aking Maraming miyembro ng oposisyon sa Russia ay hindi nagkakasundo. Para sa akin, tanging tagumpay ng Ukraine sa digmaan ang magpapabangon sa Russia. Marami sa kanila ang sinusubukang iwasan ito. Direktang paraan dahil ang panalo ng Ukraine sa digmaan ay nangangahulugang mas maraming Rusong mapapatay nila. Tungkol ito sa pagsalba sa Russia mula sa isang ganap na kapahamakan na mangyayari kung palalawakin pa ni Putin ang digmaan. Mangyayari ito maliban kung manalo ang Ukraine, na mukhang hindi masyadong realistiko ngayon.
Ang saya ng usapan natin. Lalo akong na-excite sa kasaysayan ng Russia matapos kitang makausap.
Masaya akong magpatuloy sa usapan. Kung hihilingin pa ng mga tagapanood mo ng dagdag na kasaysayan ng Russia,
Tama.
Alam mo kung paano mo ako mahahanap?
Iyon ang tanong ko. At magbabasa pa ako ng kaunti para mas maganda ang maitatanong ko sa iyo tungkol sa kasaysayan at paghihintay na gawin ang susunod.
Mula sa mga mambabasa at tagapanood mo, tiyak na masasagot natin ito. Kung tungkol ang bukas na pag-usap at communication, hindi ito echo chamber.
Oo, siguro, sa susunod pag-uusapan natin ang kasaysayan ng Russia.
Pero makapal ang balat ko.
Alam kong mahaba ang clip, pero hindi ako makapaniwala na nakausap natin siya kaya gusto ko itong ibahagi. Panoorin ang buong podcast namin sa Chaos and Peace. Para kay Putin, nakakabahala ito lalo na sa timing. Nitong mga nakaraang linggo, marami tayong narinig na chismis tungkol sa coup sa Russian Telegram. Ito ay mga news channel na masyadong maka-Russia. At pinag-uusapan nila ang mga usap-usapan na nangyayari sa Kremlin, sa General Staff, o sa hukbo. Ngayon, malinaw na ipinaliwanag ni Jason J. Smart ang lahat ng ito. Kaya, inirerekomenda kong panoorin niyo ang kanyang channel. May dalawang paraan para makita ang mga post na ito sa Telegram. Maaaring totoo ito, pero mas malamang na ang Federal Security Service ang naglagay ng mga lumang post para linisin ang mga hindi nila mapagkakatiwalaan. Iyan din mismo ang tungkol sa kasong ito. Gagamitin nila ang kasong ito para akusahan ang sinumang nakipag-usap sa 22 tao at sabihin konektado sila sa mga nagpaplanong maglunsad ng kudeta laban kay Putin. Sa ganitong paraan, lalong lumalakas ang kapangyarihan ni Putin kahit bumabagsak ang ekonomiya ng Russia. Ang dahilan kung bakit ginagawa ito ni Putin ngayon ay, syempre, may kinalaman sa mga problemang pang-ekonomiya na kinakaharap ng Russia. May kinalaman din ito sa ilang pahayag ng mga leader ng Europa nitong nakaraang buwan. Nabanggit namin ito sa nakaraang video. At napapansin naming trend ito ngayon dahil maraming leader ang hayagang nagsasabi nito. Mukhang tanging pagbabago ng pamahalaan sa Russia ang posibleng solusyon para matapos ang digmaan. Panoorin ang clip mula sa Foreign Minister at Deputy Prime Minister ng Poland, Putin.
Sinimulan ang digmaan dahil sa labis na optimismo. Akala niya magkakaroon siya ng kudeta sa Kiev, na tatagal lang ito ng 3 araw at sasalubungin siya ng mga Ukrainian ng bukas palad. Para sa kanya, naliligaw lang silang mga Ruso, ngunit napatunayang mali ang lahat ng palagay na iyon. And siya masas nalulubog sa isang digmaan na sumisira sa kinabukasan ng Russia na nagdulot na ng 1 milyong namatay at nasugatan. Problema niya na hindi niya matanggap ang pagkakamali niya sa sarili o sa mga Ruso. Karaniwan, ang kolonyal na digmaan ay tumatagal ng 10 taon. Nagtatapos lang ang mga ito kapag napagtanto ng mananakop na hindi siya mananalo. At kadalasan natatapos ang mga ito ng ibang grupo kaysa sa nagsimula nito.
Ngayon, gaya ng sinabi ko kanina, ito ay isang napakadiplomatikong paraan ng pagsasabi ng isang bagay na matagal na nating nakikita sa loob ng Russia. Ang krisis sa ekonomiya ng Russia ay nagpapahirap sa mga mamamayan. At tiyak na ikinababahala ito ni Putin. Kaya magiging interesante kung ano ang mangyayari sa mga susunod na buwan. Kung gusto ninyong manatiling updated tungkol dito, siguraduhin pindutin ang subscribe button sa ibaba. Target naming 2 milyong subscribers bago matapos ang taon, kaya malaking tulong ang inyong pag-subscribe.